Unang-una po, pasensya na po sa mga kasama natin na hindi nakapasok sa loob. Masikip po yung ating gymnasium, no? 200 seats lang po yung ihanda namin. So, pasensya na lang ho sa ating mga supporters. Sa ating butihing municipal mayor, na wala po rito, bagamat wala po siya. Magandang umaga po, sir. As well as sa ating vice mayor, Miss Diane Beltran, sa mga members ng Sangguniang Bayan, sa ating mga aspirants, sa mga kumakandidatong mga kapitanes, councilors, mga SK chairman, chairwomen, sa lahat po ng mga kasama namin dito. Of course, bago po makalimutan ang ating election officer, si Sir Joseph Morales, sir. Good morning. Sa ating pong mga pastor na nandito, good morning, sir. Sa ating mga friends from the media, sir, ma'am, good morning. So, it was May 9, 2022. Ito po yung petsa kung kailan huli nating isinagawa yung ating Unity Walk at saka Peace Covenant. And now, September 15, 2023, gagawin po ulit natin. Pero, ano po ba talaga ang purpose nitong Peace Covenant na to? Para sa kaalaman po ng bawat isa, ginagawa po ito tuwing election to show our commitment sa ating pangako sa ating mga nasasakupan na tayong lahat, sa lahat ng mga kandidato, maging kami sa law enforcement sector, PNP, AFP, NBI, kahit ano pang law enforcement agency. Ito po ay commitment natin na tayong lahat ay tatalima sa isang maayos, mapayapa at malinis na eleksyon. So kung papaano po natin isinagawa yung 2022, kung saan yung municipality natin Guimba, wala pong naitalang violence. Sana po sa darating na October 30, ganun pa rin po ang mangyari sa atin. Before election, during election, at after election, tumalima po tayo sa lahat ng tuntunin na ipatutupad ng ating lead agency, ang COMELEC. Kami naman po sa PNP, simple lang naman po yung aming inaapila sa inyo. Yung ating pagsunod sa lahat ng rules and regulation. Sa katunayan po, for the information of everyone, yung pong ating mga pulis na may mga kamag-anak dito, na tatakbo, ay nauna na pong nagsagawa yung aming provincial command, nirelieve po sila dito sa atin upang hindi makaapekto sa ating gagawing halalan. At sa pangunguna po ng ating provincial director, hinding-hindi po kami papayag na kaming maging dahilan ng kaguluhan at makakaapekto sa katiwasayan ng ating halalan dito sa bayan ng Guimba. Kaya naman po, yung ating Unity Walk, isa pong patunay yan ng bawat isa sa atin, supporters, aspirants, lahat po tayo makiisa sa kaayusan ng ating halalan. At siyempre, hindi naman po lahat sa atin ay papalarin. Meron pong mananalo, meron ding hindi papalarin. Pero isa lang po ang tiyak dyan. Manalo, matalo, Batang Guimba tayo. Pangalagaan natin ang katiwasayan at karangalan ng halalan sa bayan ng Guimba. Magandang umaga po, Guimba kong mahal.
Thank you, sir. Thank you.